Hello guys! Welcome to Ate Marian's channel. Ipapakita ko sa inyo ang aking DIY na orchids. <laughs> Nilagay ko sa ano guys, sa bao ng niyog. We call it bunot. At namulaklak siya guys. Ayan. Ang bulaklak niya. Hindi pa man siya gaanong katabaan. Ayan. Padadamihin ko to guys. Ayan. Ito. At yung aming dragon fruit. Sana lumaki at mamunga siya. Ayan. Dito sa aking poste ko nilagay. Ayan. At nag-ano ako guys, meron pa ako ditong Carabao manure. Ito. Kasi magtatanim ako ng ano, may nag-ano ako dito guys ng strawberry kanina. Sana ano, Italian seeds daw siya. Italian seeds, strawberry. Sana mabuhay. At itong aking ano guys, itong aking kalamansi, unlimited kalamansi guys. Kasi walang katigil-tigil ito guys sa pamumunga. Magpang-abot na yung luma at bago. At i-sprayhan ko to ng ano guys, ng kasi parang meron siyang kagat ng mga insekto. So anuhan ko lang to ng ano ba yun, baking soda. Ayan. Ito yung lumang mga bunga. Ayan guys, pahinog na. Pero meron pang napakadaming bubot. Yun guys, oh. Ang dami niyang bunga. Unlimited kalamansi yan guys. Ano ang sekreto ko guys? Itong mga eggshells. Yan ang nakapag ano sa kanya na unlimited. Unlimited yung bunga niya. Mga eggshells guys. Ayan. Ano lang ito guys, yung mga anong tawag dito, yung mga balat ng prutas, balat ng gulay, nilagay ko sa ilalim, pinapatungan ko ng lupa. Pag nabubulok na yan, magtatanim na naman ako. Ganun lang yung aking pamamaraan. At meron ako dito sa labas, panot na. <laughs> Ayan, magtanim na naman ako dyan uli. Ay, ginawa na nilang basurahan, oh. So, baguhin ko yan guys. Kasi tag-ulan naman na. Ayan ito yung bahay ko guys. Malapit sa Cebuana. Tapos, Pa-More Store. Sa public market.
Palit na kamog saging.
Yan yung aking bahay. Yun lamang guys ang i-vlog ko for today. Yan, kasi natuwa lang ako sa aking orchids na namumulaklak.